Hi guys! Um, magandang hapon sa inyong lahat. At syempre, nandito pa ako ngayon sa bahay. Habang umuulan, bumagyo dito sa uh, Masaan. So ngayon guys, uh, may ano po ako, um, good news. Good news. So, uh, good news ko ngayon ay um, siguro um, blessed tayo this month. This month. Oo. So ngayon guys, um, nagkaano tayo, nagka-income tayo ng mas um, maganda-ganda this month. So ngayon, um, naka-income tayo sa Facebook na maganda-ganda. So ngayon guys, um, may suggestion ako sa inyo kasi nga, um, next, ne- uh, this month kasi, next sa sahod namin, sa sahod kasi namin this month of August. So itong bahay ay magpapintura po ako sa bahay. So suggest nyo po sa akin, um, ano po yung kulang, ay ano pala kulang, ano po yung suggest, i-suggest nyo na i-share nyo na uh, anong bagay sa bahay na kulay.
Wala ka sa ay sa Light ba?
Kasi kung yun ang um, magandang kulay na mapipili ko, i-comment ko na lang dun guys. Please help me.
Wala gagawin hayag.
Um, gusto ko lang ano eh, gusto ko lang um, um, magandang kulay na bagay sa bahay na ano. Tingnan nyo guys ha. Yung magandang yung magandang kulay guys ha, please. Uh, uh, magpapintura po tayo di, eh, next week sa sahod natin kasi nga um, nakasahod tayo sa Facebook, may sahod tayo sa Facebook ngayon. So, good luck. So, dito si Mother. Mother, anong, anong, anong gusto mong kulay na ano, ma? Anong gusto mong kulay na ano? Kasi si Mama kasi gusto niya, gusto niya ano eh, green. So, anong gusto mong kulay, ma?
Gusto na ko nga green, hayag kayo.
Ayaw ko ng green.
Ini may pa may pagka-green ba niya?
Ah, ganito yung green.
Kani oh.
Light green. Ay, light green kay Mama, yellow green. So, ang kay Mama man naman ay yellow green. So, parang hindi, hindi naman bagay sa bahay yellow green.
Kani.
Ganito ng kulay. Parang hindi bagay sa bahay. Yellow green din talaga sa'yo.
Mahayag man.
Kasi gusto ni Mama yellow green eh. Sa'yo pa, anong gusto mong kulay pa?
Color de leche.
Green oh.
Ha?
Color de leche.
Dileche? Ano yun? Nasaan na?
Ah, hayag-hayag na ako kaning kuan na murag murag
Hayag ba?
Ah, parang dark, ano, dark white siya, pero may pagka buling-bulingon, ana, ng
na gamay.
Adi ko ano eh.
color. Murag dark brown. Oh, dark, dili, dark brown.
Green lang eh. Green.
Ah, light, light pud kang papa. Kay mama, green talaga kay mama.
Ah, ang ako green, hayag ba ang hayag ang balay.
Pangit man ang green, uy. Gusto ko din mga green.
Hmm. May pagka
So ayun guys, uh, please guys, help us guys. Uh, anong magandang ba?
Kani ha kani.
Anong magandang ah, ganito yung kay
Kani nga color ha.
ay, hala ano na ba rin ano ka di ganahan anak di.
papa nga kulay. Na anong magandang kulay dito sa bahay? Kasi pangit kasi na magdesisyon lang kami ng maganda. Wala, wala, wala rin akong ano dito sa mga kulay-kulay. So ayun na guys.
Ano ka na kaya luya?
Kaya thank you guys.
Luwa na.
Bye.
Luya.
Naglalampungan po yung dalawa, guys. O, diba? Naglalampungan sila. Lakas ng ulan, sobra. Mm-hmm. Kasabay kasi ako ngayon eh. Mm. Guys, ang lakas ng ulan, guys, oh. Sobra ang lakas ng bagyo. Ginoo ko. Mm.
Ang lakas ng bagyo, guys. Doon. Nasa taas ako ng bahay. Guys, grabe ang ulan, guys. So, ang lakas. Ano ko. Pumasok na po sa bahay yung ulan. Ang lakas ng bagyo. Di ba? Ang lakas. Hmm?